For today's video mga idol, at dahil nagkaroon ng problema sa NMAX version 1 natin kagabi dahil inabot po tayo ng malakas na ulan at kunting baha mga idol, ayan. Pero hindi naman po yan nalubog, bali nabasa lang talaga yung kanyang panggilid, pinasok ng tubig yung kanyang panggilid dahil inabot po ako ng kunting baha lang naman. At dahil ayan, medyo open nga yung kanyang panggilid, ayan po, at bali pinasok po ng tubig. Bali dumaan ako sa may tubig na ano lang naman, hindi naman abot siya hanggang tuhod, hanggang binti lang naman. Kaso nabasa nga siya kaya ayaw nang umikot yung kanyang pulley at dumudulas yung kanyang belt. Kaya tinulak ko siya ng very light kagabi. At eto ngayon, bali papalinis ko yung kanyang panggilid para lang talaga for safety. At syempre kailangan nating alagaan yung ating mga motor. Alam naman natin yan na talagang ito lang yung gamit natin sa pang-araw-araw natin pagpasok sa trabaho. Kaya ang ginawa ko ngayon, dinala ko kaagad siya dito sa motorcycle shop. Dito nga pala ito located sa may Lakeview sa taas, malapit sa may Green Heights. Ayan. So sa mga gusto rin po magpagawa ng kanilang mga motor, kahit anong klase ng motor po, hanapin nyo lang po dito si Kuya Chris. Malapit lang siya sa may gate ng Green Heights talaga, bago siya dumating ng gate ng Green Heights. Ayan po. So dahil nga inabot kami ng baha kagabi at ayan, nagka-problema. Ayan, medyo kinalawang na nga ng konti. Kagabi lang po nangyari yan. Ayan, oh, medyo may kalakalawang na na konti. Kaya ginawa ko, pinalinis ko talaga kaagad para sa safety lang din talaga natin mga idol, at sa safety din ng ating mga motor. So kaya kailangan alagaan talaga natin ng mabuti yung ating mga gamit. Hindi natin pwedeng pabayaan lang ng ganon-ganon lang. Yan. So for now, nililinis po yung kanyang yan, yung kanyang panggilid. So bali gasolina po yung gamit ni Kuya Chris dyan na panglinis. Ayan, oh. Para talagang malinis ng bonggang-bongga. At iwas delay, iwas problema sa daan, di ba? Ayan, so actually pwede pa naman siya magamit kasi naiuwi ko pa naman siya kagabi. Ang ginawa ko, pinatuyo ko muna yung kanyang belt para kumapit ulit. Ayan, at naiuwi ko naman siya kagabi. Kaso sabi ko para iwas problema lang din talaga at iwas sakit sa ulo. Kaya ang ginawa ko, ayan, ito. Papalinis ko kaagad yung kanyang panggilid. Ayan, para swabing-swabe ulit yung ating takbo mga idol. Ayan po. At ayan nga, ngayon papalit kami ng bola. Bali, ang combination niya is 11 grams saka 14 grams itong ilalagay natin dito para iwas dragging. Kasi yung nakalagay po dito is yung 11 saka 13 na combination, medyo madragging siya mga idol. So susubukan natin tong 11 saka 14. So pa-comment naman below kung sino yung naka-experience nito, nakapag-try na ng combination na 11 saka 14 grams na flyball natin sa ating NMAX version 1. So kung try natin to kung maganda yung kanyang hatak at talagang walang dragging. Kasi sobrang madragging talaga yung 11 saka 13. Na-try ko rin yung 11 saka 12, madragging din talaga eh. So medyo alanganin, kaya susubukan natin to ngayon. Itong 14 saka 11 grams. Sana okay at maganda yung kanyang takbo. Ayan mga idol. So for now nga, yan, sinasalpak na yung kanyang torque drive. At ayan, syempre tinitest mo na yan, nilagyan ng kunting grasa para lumambot at lumuwag yung kanyang ikot. At yan po, naisalpak na rin yung kanyang belt, nilagay na yung torque drive. Ayan, diba? Tapos sunod na yung kanyang pulley. Sasalpak na rin yun dyan. So nalinis na nga po yung kanyang panggilid at sana okay na po yung kanyang takbo at sana hindi na ulit tayo mapadaan sa mga bahang kalsada. So yan po, advice ko sa inyo guys, dahil na-experience ko na rin talaga, hindi pala talaga pwedeng ilubog sa baha yung ating mga motor, lalo na yung NMAX. Kasi talagang napakadelikado po. Ayan po, almost done na dyan mga idol. At ayan, tinitest na, ayan. So maganda yung kanyang ikot ng pulley at torque drive. At ito ay naikabit na yung kanyang crankcase ni V1 natin mga idol. So done na po siya gawin. At ito nga po pala yung kanilang shop dito sa may taas ng Lake View, malapit sa may Green Heights mga idol. So sa mga gusto magpagawa ng kanilang mga motor, kahit anong klase ng motor, hanapin nyo lang po si Kuya Chris dito. Ayan po yung gate ng Green Heights. So malapit lang sila sa may Green Heights mismo, sa gilid lang po. So yun lang po, ride safe po tayong lahat mga idol. Alright.
Sunset high and our bodies low. Blood rush in a hazy glow. My hands still cold.